Ang sabi sa banal na aklat, mula sa pawis ng iyong mukha ay kakain ka ng tinapay, at dahil sa alabok ka nanggaling, ay sa alabok ka rin babalik. May mga bagay sa mundo na talagang itinakda na, at kapag dumating ang panahon na yaon, ay wala na tayong magagawa kundi tanggapin ang lahat, sapagkat yun ang mga bagay na nasusulat. Ang sabi rin sa banal na aklat, sapagkat ang kaarawan ng kamatayan ay mahalaga, sapagkat yaon ang kaarawan ng katapusan ng kanyang pagpupunyagi at pagsisikap sa ikaluwalhati ng Ama na nasa langit. Ito ang katapusan ng mga gawain na iniatang ng Diyos na kanyang gawin habang siya ay nabubuhay. Kaya nga, kapag taglay natin ang ating buhay, ay yun ang pagkakataon upang pahalagahan natin ang ating mga mahal sa buhay. Habang may panahon pa, ay huwag nating sayangin ang pagkakataon upang iparamdam sa ating mga mahal sa buhay kung gaano natin sila kamahal. Ang bawat panahon at oras ay huwag nating sayangin. Kapag may pagkakataon, kahit sandali, ay muli nating ibigay ang panahon na yon para ubusin habang kapiling natin sila. Sapagkat kung dumating ang panahon na yon na itinakda, ay wala na tayong magagawa kundi tanggapin ang lahat. Sapagkat ang pagtanggap sa mga bagay na itinakda ay kapanatagan sa mga bagay at sa mga taong nabubuhay, at kapayapaan naman sa mga taong hihimlay. At sa mga taong namayapa na, isusundin ka ng iyong mga gawa, at mula doon ay ang hudyat ng pagtupad mo ng iyong tungkulin. At yun ay senyales na natupad mo na ang lahat ng iyong tungkulin dito sa lupa. Dumating ang itinakdang panahon para ikaw ay mamahinga na. Maligayang paglalakbay, and your memories stays in our heart and will last until forever. Mula po sa management ng Precious Funeral, maligayang paglalakbay.